Bakit hindi bumabakat yung nipple mo? Anong
Ano siya, may nipple tape actually. I use nipple tapes.
Ah, pero hindi ba nakakailang yon kapagka naglalakad ka at nagba-bounce at tumatalbog-talbog or kaya 'pag tumatayo ka kaya sumasayaw-sayaw?
<laughs> Minsan minsan nakakailang siya actually kasi tinitignan ng mga tao. But sanayan lang talaga 'yan. Okey, tingin kayo, oh.
So mahilig mahilig kang mag-t-shirt ng mga naka-plunging, mga gano'n or mga ganyan na suot na
Yeah. Especially 'pag nasa bahay, mahilig akong mag gano'n.
Okey. Ah, ikaw ay hindi nagba-bra pero nagpa-panty ka naman?
Kapag natutulog hindi ako nagpa-panty.
Ay gano'n?
<laughs>
<laughs> Bakit ba hindi kayo nagpa-panty, eh, papaano 'pag merong anong tawag dito, hindi ko ma-imagine ano, bakit ba hindi kayo nagpa-panty?
'Di ba? Minsan minsan 'pag kailangan. But 'pag most of the time, hindi ako nagpa-panty.
Okey, mamaya tayo pumunta diyan ha, diyan sa hindi ka nagpa-panty. <chuckles> Charot. <laughs> Yung mga cameraman natin. Bakit hindi ba kayo sanay nakakita ng mga jowa niyo na hindi nagpa-panty?